Ano ang ipinangako sa mga may malinis na puso, ayon sa mga mabubunying salita, Sermon on the Mount? Makakakita sila ng Diyos. Ano ang nangyari nang umawit at sumamba ang bayan ng Juda sa harap ng pagsalakay ng mga pinagsanib na hukbo ng Moab, Ammon at Mount Seir? Nag-awayan ang mga hukbo ng kaaway sa isa't isa at napuksa. Ano ang unang kapistahan na itinatag pagkaraang lumabas ang Israel mula sa Ehipto? Paskwa, pang-araw ng paglagpas, Pasko ng paglaya. Ilang buwan mula nang lumabas ang Israel mula sa Ehipto nang makarating sila sa Sinai? Ikatlong buwan, 3 buwan. Ano ang ginawang partikular ni Pedro nang buhayin niya si Tabitha? Nanalangin, at sinabi, "Tabitha, bumangon ka."